Samantala, pag-iinspeksyon sa mga nakabinbing flood control projects itinigil muna ng ICI. Alamin natin kung bakit sa ulat ni Radyoman Joyce Adra.
RMNNetworkNews.
Inanunsyo ni Atty. Brian Hosaka, Executive Director ng Independent Commission for Infrastructure, na itinigil muna ng ICI ang pagsasagawa ng inspeksyon sa mga flood control projects ng pamahalaan. Ayon kay Hosaka, kailangan munang upuan ng komisyon ang mga ebidensyang naihain sa kanila kaugnay ng maanumalyang mga proyekto sa flood control. Layo nito na mabusisi ng maayos ang mga dokumentong isinumite sa kanila ng kanilang resource person.
Inspections, right? It's not in the pipeline right now because the Commission feels the need that it is now important that we all sit down and look at the evidence and information that we have.
Iginiit din ni Hosaka na bagamat may time frame ang ICI sa kanilang investigasyon, kailangan anyang himayin muna ng husto ang mga hawak nilang ebidensya bago maghain ng panibagong rekomendasyon sa Office of the Ombudsman hinggil sa kung sino-sino ang mga dapat pangkasuhan kaugnay ng katiwalian sa flood control project. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes Adra, TatakRMN.